Subli nga na busy ang mga mag-uma sa ilang uma human nga nakaulan na sa pipila ka higayon. Ang mga mag-uma sa Purok 6, Barangay Baluntay nga silang Orlando og Johnson naabtan sa Brigada News Team nga nagapanghinlo sa ilang tamnanan.
Actually diri wala pa, nagkuan pa mi, nag sit up pa mi diri, nagkuan pa mi sa area. I-clearing pa kung unsay kuan kay base sa sunod makatanom na ang amo.
Aw, kuan na po, sa pa murag aksyon na gigbuhi. Kay nakatilaw na pag ulan. Gahapon murag kusog pod. Pero aksyon po ko kabalaka, abi lang ko mapilyor na pud ba. Kay kapila lang ng pilyor kay tungod sa kapitos ba. Sige lang tagtanom di mabuhi. Nya lugos na tagkaon sulod sa tulo ka adlaw kay wala nay makaon. Wa karon murag arang-arang na. Kay nalay ulan, napoy irigasyon, bita-bita na lang pod kay kung makani-ani na pohon kung mabuhi lang gyud pohon.
Ang duha nagatrabaho sa usa ka farm sa Baluntay nga dunay linya sa irigasyon o adunay bahin nga tamnanan og mais nga nadisaro na. Samtang naka tanom na og humay si Remy Cueme. Minos man ang iyang ani sa panahon sa ting-init, malaumon kini nga makabawi karong ting-ulan.
Dako eh, mga 20 ka sako nawala. Mo-harvest mi siya kuan. Kung sa gwapo ging humay, sir, 80 ka sako. Aw, pasalamat man kay nakatanaw niya ulan-ulan na pod, murag maka may bawa insurance ang ani ani.
Samtang, gikumpirma ni Baluntay Kapitan Rais Bisaya nga wala sila naapil sa iyang sakop sa crop insurance. Apan aduna sila'y hinabang gawas sa Calamity Fund, aduna pay gikan sa tupad program sa nasudnong gobyerno.
Ang sa PCIC crop insurance, no, ang Barangay Baluntay wala na appeal sa PCIC tungod kay wala sila ma-insured, no, sa PCIC before, no. So ang sa Barangay Baluntay lang ng katong sa tupad nga ayuda, no, sa ato ang national government, more than 60 plus, no. Tapos ang atong nahatagan nga affected farmers during the El Nino. So ang nasa data lang na sobra 20 ka farmers.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason, Brigada News.